So dito tayo ngayon, mga ka-TH, sa ating fish pond area. So andito yung ano natin, yung bato na kakaiba yung hugis. Ayan po, mga ka-TH. Ayan, parang buhos. So anong tingin niyo dito, mga ka-TH? Tingnan niyo, ka-TH, hindi talaga siya natural na bato, mga ka-TH. Ayan po. So kung may mga idea kayo, mga ka-TH, tingnan nyo lang, hindi pa namin naumpisahan ito na hukayin. Hintay lang kami kung sino yung gustong mag-detect dito. Ayan po, mga ka-TH, oh. So paikutan po natin dito sa kabila, mga ka-TH, para makita talaga ninyo. Dito po yung sa bandang likuran niya, mga ka-TH. So nakaharap po ito sa ano. Yan, tingnan nyo, mga ka-TH, nakaharap sa anong tawag ito? East. North, sa east banda nakaharap. So dito, yung sa likuran niya sa north. Ayan po. Kakaiba talaga yung bato na ito, mga ka-TH. Parang buwaya o kalabaw na nakadapa. Ayan. Ayan po, mga ka-TH, oh. Ayan, yung may marking siya na parang heart. Yan sa gilid niya, no? Kung tingnan nyo dito, parang heart. Comment nyo lang sa ating video, mga ka-TH, kung may idea kayo kung anong dapat natin gawin dito. Hukayin ba natin o kailangan pa natin i-detect para hindi masasayang yung pagod natin. Ayan po yung nakaharap sa east banda, mga ka-TH. Oh, parang triangle yung hugis niya, no? Tingnan nyo ng mabuti, mga ka-TH, oh. Ayan. Oh. So, ano masasabi nyo dito, mga ka-TH? Tingnan nyo ng mabuti, mga ka-TH, yung sa ilalim. Ayan, oh. Oh. Naka ano talaga, mga ka-TH, parang hugis bundok or triangle. Yung sa banda niya man. Yan, oh. So, sana po, mga ka-TH, may ano kayo, idea. Share nyo dito, comment nyo lang para may idea din kami kung paano kami magsimula dito. Yan po.
Ayan po yung manok natin, oh. Siga kay mata. Tingnan nyo, mga ka-TH. So hanggang dito na lang, mga pa-comment na lang at pa-share ng ating video para sa ating mga ka-TH, para may idea sila kung anong dapat dito. So maraming salamat, mga ka-TH. Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel, JETV, para updated kayo pag may mga bago na tayong tuklas na mga ganitong uri ng mga bato. Ayan po, mga ka-TH, maraming salamat. God bless.